Pero naman hindi naman naandar yan ng nakatayo. Ay, hindi. Ah, <laughs> halimbawa, bumili ako, nagkaroon ng konting challenge, ganyan.
Hindi naman po.
Saan ko siya pwede dalhin?
Ah, dito lang din sir sa store po.
Dito rin?
Yes po.
Hindi na ako lalayo?
Hindi na sir. Then if ever naman sir na
Magrereklamo ko niya, di ba? Dapat malayo yung pinag... <laughs> Maganda pala dito, dito na rin. Ito niya, no?
Today, we are here sa N WOW, Cavite City para alamin kung ano ba nga meron dito sa N WOW E R V S series. Anong pagkakaiba, sir, ng E R V S two sa E R V S three?
Meron po tayong dalawang option sa pagbukas po natin ng ebike. Una po sa susi po, i-turn lang natin ng right, tapos pipindutin lang po natin tong unlock. Ayan po, pwede na po siya gamitin.
Mm.
Tapos sa pangalawang option naman po natin, pwede po siyang i-keyless. Unlock, and then dalawang lightning icon.
Oo.
Pwede na po siya gamitin. Sa remote po natin siya binuksan, sa remote din po siya natin papatayin. Ito po, unlock lang din po. Halimbawa po nasa parking lot po kayo, meron po kayong kaparehas na ebike, hindi niyo po alam kung nasan din yung ebike nyo, pipindutin lang po natin tong locator niya.
Oo. Ay, ang may icon.
Ayan po. Bale, tutunog po siya ng limang beses.
Oo.
Ibig sabihin, nandun po yung ebike niyo.
Oo.
Ito naman po, kung gusto niyo po talaga na mas safety, po, pipindutin natin yung lock. Bawa na may gumalaw sa kanya, mag-a-alarm po siya.
Ayun, may alarm na siya. May security talaga function ng E R V S three.
Kapag nakalubog po sa letter D, ibig sabihin po naka-drive. Kapag nakalubog naman po sa letter R, naka-reverse po. Tapos ito naman po sa speed, high, medium, low.
Ayan.
Signal light po. Pag liliko po tayo ng kaliwa, turn lang natin ng left. Kapag papatayin natin yung signal light, middle button lang po. Kapag liliko naman po yung ng kanan, ayun po, turn lang po natin pa right.
Oo.
Tapos kung mag-hazard po kayo, sabay lang po natin left, right. Ayan po.
Mm.
Naka-indi- naka-indicator naman po siya sa panel board, bale sa side mirror, sa may headlight, sa taillight, at saka sa may roof taillight po.
Oo.
Pinaka full charge niya po is fifty-two, mga ganun, fifty-two, fifty-one.
Ah, fifty-two.
Kung mapapansin niyo po, uh, mababa lang po yung pagitan nila, fifty-two to forty ang lowbat.
Oo. Oo.
Pero yung takbo niya naman po na kayang takbuhin, forty to fifty kilometers.
Ano, sir, yung charging time niya?
Ng charge po, papahinga nyo lang po siya ng thirty minutes, i-charge po siya natin ng ten hours. Tapos after po ng pag-charge nyo, pahinga lang po ulit ng thirty minutes bago gamitin. Susunod po, mag-charge po ulit kayo, pahinga nyo lang po ulit ng thirty minutes bago gamitin. eight hours na lang po ang
Then, mga ilang oras ang itatagal niya?
mga four days to five days.
four days to five days.
Depende sir kung gaano ano.
Yung layo, sir, no?
Tsaka kapag marami kayong ano sakay, medyo may kabilisan siya malobat.
May kabilisan.
Parang mga three days lang po.
Ah, kasi mabigat. Oo. Pero talagang hanggang ano, sir, fifty kilometer ba?
forty to fifty po.
forty to fifty kilometer yung pwede niyang marating. So from Cavite, sir, hanggang saan pwede marating nito?
Carmona po.
So Carmona.
Carmona, Cavite.
Pero i-charge na yun, sir, pagpabalik.
Opo. Bale, one-fourth na lang ng pabalik po yung kaya niya.
Ah. Tapos sir, kung sakali malobat ako tapos sa Carmona may N W O W, pwede ba ako maki-charge doon, sir?
Opo. Pwede naman po. Ah, kasama po sa free lifetime service natin yan, sir.
Grabe naman ang N W O W. Oo.
Ah, libre lang po yung charge kahit saan po kayo ma-, ah, mapapunta.
Pwede kung masiraan, sir, no?
Opo.
Pwede rin magpa...
Sasabihin nyo lang po kung kanino po nakapangalan ng e-bike.
Wow! Malaki siya, oh. Anong pagkakaiba, sir, ng E R V S two sa E R V S three?
Bale, ang pinagkaiba niya po is ah, yung dito po sa front panel niya, medyo close na po. Hindi na po ah, mababasa siya ng ulan.
Oo. Oo.
Hindi na mababasa yung mga wiring. Ito po yung panel board niya, digital na po. May compartment na po yung front seat.
Battery, saan nakalagay, sir? Sa likuran.
Saka mas magaan kasi ito sir, eh, kumpara sa. Hindi na siya kagaya nung luma na ano, dati. Yung kinakalawang.
At syempre, para sa mga nag-iisip kung tubeless na ba ang E R V S three.
Yes po, tubeless na po ang ating uh, mga gulong. Bale, uh, kung sakali pong maplatan po kayo, hindi po agad kayo magpapalit. Uh, lalagyan po natin siya ng sealant. Uh, at ang tinatagal naman po ng mga gulong niya is uh, one year po. One year din po mahigit. Yung ordinary po kasi, uh, mabilis din siya mapudpod. Tapos, uh, kapag nakatusok po kahit mga maliliit na kung ano-ano, papalitan na po kagad yung so, bali matrabaho po siya.
Ah. Matrabaho.
Ngayon, hindi po kagaya ng tubeless, uh, direct na po, lalagyan lang po natin ng sealant. Tapos, uh, hangin na lang po natin, okay na po siya ulit.
Rektahan na.
Opo. Matatakpan po ng sealant yung butas, kahit gaano pa po kalaki yan.
Pagdating naman sa safety features ng E R V S three, syempre preno ang isa sa pinaka-importante.
Naka-disc brake na po siya uh, lahat, uh, front and back, disc brake na po lahat. So, bale, mas safe na safe po talaga yung brake niya.
Wow, parehas.
Hindi po kagaya ng uh, drum brake, yung mga ganun. Minsan po kasi, uh, konting basa lang, nangangalawang, nag-i-stack up po.
Oo. Oo.
Hindi po kagaya ng disc brake, uh, napakadali lang din po natin siyang uh, i-fix. Yun, sir.
Mm.
Tsaka mas safety po.
Syempre kapag safety yung pinag-uusapan, pag madilim naman, sir,
L E D na po yung headlight niya. Dalawa na po yung headlight niya.
hindi lang basta headlight pala, sir, L E D na itong dalawang to.
Yes po. Ayan, sir.
L E D na. Oo, nakakasilaw.
Meron din po siyang high beam and low beam. Yan po.
Ah. So may choice.
Bale, napakalakas po niyan lalo sa gabi.
Sir Paul, paano naman kung umuulan? Siyempre mahirap mag-drive kung hindi na pupunasan yung harap. Ito ba, sir, ay meron ng kasamang wiper pag binili?
Wala po tayong problema kahit sa ulan. Ah, kahit umaraw po, umulan, meron naman po tayong wiper.
Yan po, safe na safe po kapag uh, naulan, lalo na sa mga nabiyahe ng gabi. Uh, hindi po tayo para maaksidente kasi po meron po tayong uh, safety na wiper po.
Oo. Oo. Totoo yan, Sir Paul, kasi ako nagda-drive ako ng ibang brand, wala siyang wiper. Minsan nagda-drive ako, ano, naulan. Ang hirap makakita kasi hindi ko mapunasan, nagmamadali. So dito, hindi na problema.
Yun nga po.
Isang, paano ba sir, curious lang ako sir, paano turn on yung...
Pag turn on po natin ng wiper, uh, ito lang po yung switch niya po. Yan po.
Ah, ito yung switch. Ayan, yung red button.
Opo.
Tama nga yung aking hinala na hindi lang ako yung nagagandahan sa... Dahil today, meron na namang i-deliver na E R V S three. Buti na lang talaga nandito si Sir Paul. Maraming salamat, Sir Paul.
Sir.
At magde-deliver pa siya ngayon, bagong-bago, mainit-init pa.
Salamat din, sir.
E R V S three, white.
Yan po. Sa mga gusto po bumili dyan, dito po, uh, Mapa Noveleta, uh, Cavite City. Uh, kung taga ibang lugar naman po kayo, meron din po kami ibang branch. Punta lang po kayo sa store, check na check na magugustuhan niyo po ang N WOW.
Yes, at kung ayaw ng puti, merong...
Uh, meron po tayong silver, maroon, orange, uh, fruity green po.
Grabe, ang daming pagpipilian.
Uh, po. Meron din pong color pink.
Pagdating naman sa repair, ayan, kita niyo naman, gawa na yung pina-repair ni ma'am. Mga kaibigan, electric vehicle is the future. Mahal na ang gas at tumataas pa. Wala nang ibang pupuntahan yan kundi pataas. Mahal. Tanong ko sana, sir, magkano ang litro ng gas ngayon?
Ano po sa gasolina po, seventy-eight point three six po.
Pag diesel?
eighty-one point three nine po.
Grabe, mahal na pala talaga, no?
Okay lang po yan, sir.
Bakit naman okay lang?
Electricbike ka naman po, sir.
Papasok muna kami, napakatindi kasi ng init eh. Ay, salamat. Ayan. Ang sarap pala pumwesto dito sa loob ng N WOW.
E R V S two.
Ano yung nagpa-decide sa'yo kung bakit bumili ka ng e-bike?
Una sa lahat, very practical siya. Lalo kung kasama mo yung pamilya mo, yung, yung, ah, anak mo lalo na. Tapos, compared siya sa pagta-tricycle, pagko-commute, diba, sasakay ka ng jeep. Isipin mo magkano na pamasahe ngayon, sampung piso sa jeep. O, tapos tricycle, syempre, siguro nasa twenty-five or minsan fifty pa nga eh, sinisingil. Kung meron kayong ganito, e-bike, Kumbaga kung may pupuntahan kayong mga malapit din lang na lugar like palengke, simbahan, or anywhere in the city, very practical siya. Kumbaga anumang oras, pwede nyong mapuntahan na hindi nyo na kailangang mag-commute pa.
Ilang years niyo na ginagamit 'to?
March twenty twenty-one, mahigit isang taon na rin siya sa amin.
Ah, sakto nung mga panahon na talagang may social distancing at iniiwasan na as much as possible wag mag-public transportation.
Mm. That's right, pre. Family mo na hindi nyo na kailangan makigulo pa sa crowd, hindi na kayo sasakay sa bus or di ba kung saan maraming tao, maihahatid mo sila na very safe kayong lahat. Safe na safe talaga.
Bale, gusto ko lang din malaman, ako kasi nag-e-e-bike din, yung konsumo ng kuryente sa'kin, okey naman, hindi ko ma nahalata. Pero sa inyo, kumusta naman lan yung ano, yung konsumo ng kuryente ng N WOW?
Mm. Yeah. Actually, pre, it's a big surprise nga eh. Ang akala namin, kumbaga, sobrang laki ng idadagdag sa bill namin sa kuryente.
Oo.
Pero it turns out parang nagdagdag ka lang ng cellphone eh.
So so parang s smartphone, cellphone lang yung konsumo.
Parang ganun lang. Oo. Smartphone. Bale, oo.
<chuckles> Ma masasakyan mo na, 'di ba?
Parang ganun lang. Oo, sobrang tipid compared sa pagko-commute. At sobrang tipid din syempre kung let's say magka-car loan kayo, sobrang, di ba?
Kap
So kung dito-dito rin lang within the city or nearby towns like Rosario or Noveleta, perfect to pare.
'Pag full charge, mga ilang araw tinatagal nito?
Oh, higit isang araw to eh. Kasi depende rin sa konsumo. Hindi naman siya pang panglabas-labas ng Manila area. Kung dito-dito rin lang kayo, perfect siya eh. Tatagal siya ng mga dalawang araw or higit pa nga eh.
Dalawang araw, almost dalawang araw.
Oo, higit pa. Mm.
Tanong ko lang din Lan, gaano kabilis or gaano katagal mo natutunan mag-e-bike?
Actually pre, sobrang dali lang eh. Minutes nga lang, nagets ko na tong controls nito eh.
Gano'n kabilis?
Ganun lang kabilis.
<chuckles>
Para ka lang nagbabike. Nagbabike na nilagyan ng konting controls na napakasimple lang naman. Tapos, very safe din siya kasi merong busina. Kaliwa't kanan meron siyang busina. Tapos, ang cambio niya, tatlo lang din. Ah, high, medium, tsaka low.
So may pagpipilian, pwedeng bumagal, medium, and then yung mabilis talaga.
Kumbaga, mm, oh, kung gusto nyo, chillax lang, edi naka-low lang kayo, low speed.
Paano naman yung preno nito? Anong
Ang preno niya, very secure din, kaliwa't kanan. Yung sa likod na gulong tsaka sa harap, may nagko-correspond sa kaliwa at sa kanan na manibela.
Ah.
Tapos may lock din siya para kahit aalis kayo, siguradong hindi gugulong yung e-bike nyo.
Tumutunog din ba ito 'pag halimbawa pinark mo, parang alarm?
Walang ganun. <laughs> Walang
<laughs>
Wala pala, wala.
ganun.
So, malaking bagay din kapag may wiper sa e-bike dahil katulad nito, umulan, so <laughs> wala akong pamunas. Ayan, hindi masyadong makita yung dadaanan. So, paano yung pag umuulan, hindi ba mahirap mag-drive? Kasi syempre malabo yung salamin.
Hindi problema yan kasi meron siyang built-in na wiper.
Aba, parang kotse talaga.
Parang kotse.
<laughs> Ayos ah.
Hmm, hindi magugulo yung vision nyo pag nagda-drive kayo.
Kasi yung e-bike ko, di punas. So, ito may wiper. So, yun yung kagandahan dito.
Oo.
Kahit hindi ka magdala ng basahan, meron ng wiper.
Mm. Very convenient.
So, talagang pag multi-purpose ito, pwedeng, pwedeng pang pasyal-pasyal, pwedeng talagang pamalengke.
Pwedeng sa kahit na anong lakad, maaasahan to.
Gano'ng katagal mo na ginagamit itong e-bike, Lan?
Mahigit isang taon na rin.
So, sa one year, sa tingin mo, mai-recommend mo ito sa mga first-time user, sa mga planong bumili?
Mm. Definitely bro. Highly recommended ko ito, lalo na sa mga small families, gusto lang magpasyal-pasyal within the city, or kung may bibilin kayo sa groceries.
Kahit first-timer. First-timer na e-bike.
Kahit first timer. Actually, kahit grade one nga, <laughs> papaandar. Although bawal yun.
<laughs> So, gano'n siya kadali gamitin.
Yes, of course.
Ah, paano pag may mga gustong bumili, cash lang ba yan?
Mm. So, sa mga interesadong bumili dyan, huwag na kayo magdalawang isip kasi meron silang installment program, installment promo na pwedeng i-adjust depende sa inyong budget. Madali rin kausap yung mga staff nila.
Maraming salamat, Alan. At kailangan niya na umuwi. <laughs>
Oo, hinihintay na ako ng ano, mag-ina ko.
O, di ba? Iba kapag may sasakyan.
Ah.
Kapag kailangan umuwi na kay misis, makakauwi na agad. <laughs>
Hindi pa magdududa si misis kung saan saan nagpupunta.
O, di ba?
Oo, <laughs> nandun ka kagad eh.
<laughs> Thank you very much. Salamat and ingat.
Time to go.
Oh, hi guys, this is Myrtle Sarrosa together with Shopping Sensei. Please do subscribe to him here on YouTube.